Anong ibig sabihin nito? Bakit mo nilalandi yung asawa ko? Ang kapal ng mukha mo! Kung makaproject ka, akala mo kung sino ka malinis at magaling. Yun pala, bantay sa laki ka?
Betsy! Mali ang iniisip mo. Nag-uusap lang kami, wala kaming ginagawang masama.
Wala dahil dumating ako. Pero kung hindi ko kayo naabutan dito, malamang nagdamos na tong matronang to.
Excuse me? Look, I had no plans to cause any trouble, okay? Robert, aalis na lang muna ako para makapag-usap kayo.
Pasensya ka na, Ay, naka, Betsy.
Excuse me.
Betsy.
Sandali, hindi pa tayo tapos. Bumalik ka dito.
Tama na! Tama na! Walang kasalanan si Vivian. Yung nakita mo, walang meaning yun.
So, sino yung may kasalanan? Ako? Ako na naman yung may malasyosong pag-iisip. Oo, ay sige, kampihan mo ulit siya. Total, mukha namang mas importante siya kaysa sa akin, di ba?